Kaya nga po patuloy ang Senado sa pagtatalakay ng mga panukalang tutulong sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya para maiangat po natin ang kabuhayan po ng ating mga kababayan. Naging divisive ang itong issue ng charter change. Dapat po ay magtrabaho na tayo. Nananawagan po ako sa ating mga kababayan, mga kasamahan ko sa Kongreso. Let's go back to work at unahin po natin ang mga kababayan natin na mga mahihirap. Eh kung unahin natin yung politika, ang magsasuffer po dito, ang mahirapan dito yung mga kababayan natin mahirap. Dahil wala pong mga batas o mga bills na uusad pag hindi nagkasundo ang Senado at Kongreso. Ang amin lang naman po bilang senador, ayaw po namin ng voting jointly. Dahil mawawalan po kami ng saysay at mawawalan po kami ng karapatan. We were elected nationwide. We were elected nationally. Ibig sabihin, kami po ang representative ng buong Pilipinas. So, dapat po ay meron kaming boses. Halimbawa, meron kami susulong na batas o bills, eh yung karapatan po namin ay hindi mawawala. Hindi po dapat kami magiging walang saysay. So, importante po na hindi kami maging irrelevant sa mga discussion.